For today's video guys, nagpakulo ako ng tubig para sa lulutuin nating bigas na mais. Ito po yung bigas natin na mais. At ito naman yung ulam ko mamaya para ipares ko sa kanin na mais. Ito po ay may, uh, pork, sliced pork with lettuce. Sa mga alaga ko naman is lugaw with meatballs. Fresh yan. Ginawa ko yan kanina. Yung meatballs. Tapos, pag malapit na maluto yung lugaw, ilalagay ko tong lettuce na hiniwa ko ng pino. Yung kasya lang, yung pangbata na size para sa bibig nila. Alam mo na, hirap na kung isubo nila yung malalaki, baka masusuka sila. Update sa tubig na pinapakulo natin, malapit na siya.
Kumukulo na pala yung tubig natin para sa sasaingin nating mais. Ilagay ang mais. Ayan. Tapos, halo. I-adjust ko muna yung apoy. Halo, haluin. Napakasimple at easy lang ng pagluluto ng masyadong matigas to. Kailangan ko to dagdagan ng mainit na tubig. Tubig. Yung tubig natin galing sa thermos kasi mainit. Haluin ulit. Pasensya na kayo sa background ko. Ang iingay ng dalawa kasi naglalaro sila.
Ayan, hahaluin natin ng maigi. Ayan. Ayan. Nahalo ko na to. Yung halong-halo na talaga. Ayan. Ngayon, takpan natin to para antayin natin na maluto yung kanin natin na mais. Ayan siya.